Kumpleto ba? May lubi ba? Estancia Times Documentary. Hello guys, kumusta lang? Obra ta may damo nga video ah, para damo korta. Oh, may ganun na. <laughs> Isda. Ha? Ay, sino na bayo? Ah, na isang view no. Ang bayo mo to basi maglugdang. Hindi gusto say grabe init. Oh, kudang mga doggy. Doggy nga pasaway. Nga love sa iya papa. Hi, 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 hi. <laughs> Shout out sa tanan nga followers. Ah, enjoy enjoy lang. Ah. Enjoy lang kami kay grabe init. Hindi magwanta. Eh, hay, halong lang kamo madra versus nga pagka. Pila ka degrees subong forty-five degrees? Ang ano to ne? Madula na karon pyo. Ah, uh, sakay ko oh. Sa ano na lang, hay. Ano ka na? <laughs> Ano ka na? Clays. Ay, Clays. Aray ka sa dalong handayan sa mga isda. Ang imo atop ya isda na diya. Basta sa estansya ka. <laughs> Eh, wala, nakita ko sa imo. Ang atop isda. Oo. See? Ang iban green roof. Niya fish roof. Fish roof. Isda yung atip, yung roof, yung sinisilungan. Shout out sa tanan nga followers. Tuloy ni guro tuloy. Oh. Kumusta lang ah. Doon naglugdang man ay bro to, wala. Gaploting magulang mo kag. Sabad-sabad doon mo. Ah, mga sakayang pangisda. Yan, may kawayan na mahaba, siklob. Pang tabagak. Ginet pero na. Ora pa sa Dade. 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 Ini si Blanket kag si Nicolay. Ah, si Nicolay dako na. Ang maliit na puti dati. Ang asong maliit, malaki na. Ju, Ju, Juju. Enjoy lang guys sa panonood. <laughs> Pasensya. <laughs> Oh, nakakara na. <laughs> Dungan mo ah. Dungan mo ah. Ang lunggan mo ginano mo na, Pio? Shout out sa tanan nga followers guys. Ah, hindi na paglimtan ha. Estancia Times. Ari kita sa Barangay Tanza. Sa manami nga lugar sang Tanza. Ang birthplace namon. Ara! <laughs> Sabot sa ido ko ang akon love sa niyo. Ah! Masakit ah. Ah, salamat sa panonood. Thank you.